Kasi ang sabi dito, August Chamber adopts resolution to counter ex-PRRD statement. Counter how? Versus HOR. Ano ba yung mga sinabi ni PRRD against the House of Representatives? Na corrupt yung ano ninyo, yung inyong August body? Ano pa sinabi ni PRRD na ano na rotten? Na sinabi ni PRRD na mga self-righteous, na mga nagmamalinis? Anong sinabi ni PRRD? Yun ba? O di patunayan nyo na hindi. Di ba patunayan nyo na hindi kayo rotten? O by what? By how? O yun, ilabas ninyo yung inyong mga audit reports. Di ba yun lang naman hinihingi ng matanda? Gusto nyo mapahiya yung matanda? Ipakita nyo na hindi kayo bulok. Gusto nyo mapahiya yung matanda? Gusto nyo masabi na fake news siya? O ipakita nyo na mali yung mga pinagsasasabi niya. Hindi yung gagawa pa kayo ng mga ganyang inarte nyo. O sige, tingnan natin itong kanilang resolution.
Has just reopened its session after a 5-week recess. In his commendation for fellow lawmakers amid the high public ratings for the House of Representatives, Speaker
Diba? Oh. Galit na galit. Inaano ka ba? Kayo naman ang unang bumatikos sa anak niya. Ngayon binawian kayo, galit na galit kayo.
Martin Romualdez stood firm, stating that he will defend the institution against those who attacked the August Chamber. The House leader did not name names in his speech before the plenary session.
Puro kayo parinig eh. Puro kayo parinig. Kita nyo ba yung matanda, hindi na nga, hindi na nga makalakad yun. O kayang-kayang banggitin ni PRRD lahat ng mga pangalan nyo isa-isa dyan sa Kongreso. Maniwala kayo kayang-kaya niya kasi walang kinatatakutan kasi alam niya na tama yung sinasabi niya. Eh tingnan mo to, ni hindi niya kayang banggitin yung pinariringgan niya. Anong tawag dyan? Ano yan? Chismis? Sabi nga ni Hans J, gumagawa kayo ng sarili ninyong multo eh.
Tatayo ako
Nakatayo ka na eh. Oh.
laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila.
Hindi naman tinatakot. Oh, natakot ka ba doon sa sinabi ni PRRD na maghahakot siya ng mga sundalo at mga pulis para sumigaw, mag-ingay at sabihin na we demand for you to show your audit reports.
Nakakatakot na ba yun? Bakit ka matatakot doon sa hamon at sa ano ni PRRD? Doon sa paghahakot niya ng mga magsisisigaw para maglabas kayo ng inyong mga spendings. Matatakot lang kayo kung talagang kurakot kayo. Matatakot lang kayo kung meron kayong tinatagong baho. Eh, galit na galit ka eh. Matatayo ka para lang pigilan. Sa sila, ano yun? Yung sinabi niya, titindig daw siya. O, ulitin natin.
In his speech before the plenary session.
Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila.
Ano ba gusto ni PRRD? Ba't parang iiyak ka na? Ang gusto lang ni PRRD, maglabas kayo ng ano, ng inyong mga spendings. Katulad ng ginagawa nyo kay Inday. Pag gusto nyo maglabas si Inday, mayat maya, pinamedya nyo yan. Yun lang ang sinabi ng matanda, galit na galit na kayo. So ano yun? Dahil ayaw nyo maglabas ng audit, gumawa kayo ng resolution na sinosolidify ninyo yung inyong samahan at lahat sila ay sumusuporta sa iyo. Sumusuporta na ano? Na pare-parehas kayong hindi maglabas ng kanya-kanyang mga audit reports. United sila na deadmahin si PRRD. So, dahil lang sa sinabi ni PRRD na the most rotten is Congress.
Titindig ako, tayong lahat.
Yes.
Para sa kapakanan ng bayan.
Ah? Titindig ka para sa kapakanan ng bayan? So yung bang nire-request ni PRRD sa inyo eh, hindi ba yung para sa kapakanan ng bayan? Eh ba sa pagkakaalam ko, para sa kapakanan ng bayan yun ah. Kasi syempre pera ng taong bayan yun, pera namin yan eh. So para sa kapakanan namin, maglabas kayo ng inyong mga audit. Oh, so kung tumitindig ka naman pala para sa kapakanan namin, maglabas na kayo. Kung sinasayang niyo yung mga drama-drama niyo dyan.
After his speech, the House of Representatives convened as a committee.
Ayan, selfie muna. Oh, selfie muna tayo. Oh, selfie muna tayo bago magtago ng mga gastusin.
As well as expressing support for the leadership of Speaker Romualdez. During the plenary, Albay 1st District Representative Ed
Ito pa isang epal, ito pa isang. Pakinggan nyo ito, pakinggan nyo.
Lagman wanted to know who specifically maligned the House of Representatives.
Di ba? Tatanungin mo pa, who specifically maligned?
A leader or previous leader.
Well, I think, Mr. Chairman, the gentleman from Albay knew <laughs> who is that.
Oh, why is the name of that accuser so sacrosanct that we cannot mention it before this body?
Oo nga, ba't hindi nyo kasi kailangan? Ba't kasi hindi nyo kayang banggitin? Hindi nyo kayang banggitin yung pangalan, puro kayo mga patutsada. Binabanatan na kayo, lahat kayo sinasabi mga pangalan. Hindi ba? O sige.
However, before naming the person, House Senior Deputy Speaker and Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales resigned from being a member of the Partido ng Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan or PDP Laban. Former President Rodrigo Duterte is the chairman of the PDP Laban.
I will answer the question of Congressman of Albay, Congressman Edcel Lagman. But before I will answer your question, Mr. President of the PDP Party, are you here? Mr. President, Congressman Alvarez, the one who uttered that word is our chairman from PDP Laban.
Ang dadrama nyo? Ano sobrang drama nyo? Wala namang ibang bumaboy sa inyo, <laughs> si PRRD lang. Kailangan nyo pa magdrama na ganyan? Sinasayang nyo yung oras ng bayan. Sinasayang nyo yung aircon dyan. Sinasayang yung kuryente. Buwis namin yung pinambabayad nyo dyan. Oh, nag-skit pa kayo. Ano kayo, vlogger? Eh, yung mga vlogger, eh, may mga skit-skit na ngayon eh. Yung mga content nila. Yun, drama ninyo. Si PRRD lang naman, ba't kasi hindi nyo kayang banggitin? Ito naman, babanggitin lang si PRRD. Nag-resign pa, akala mo naman importante siya. Mio.
Before I will answer, I will resign now as member
Mag-resign ka na sa Congress. Huwag na dun sa partido, sa Congress ka na mag-resign. Hindi ka importante.
and officer of PDP Laban. The former President Rodrigo Roa Duterte, the one who said that, Mr. Chairman.
After this, several
Drama? Ang tanong, sino ba nagsabi nun, Coach? Parang mga bata yung nag-uusap-usap, eh, no? Ano nagsabi nun? Hirap na hirap siyang sabihin. Bakit? Sabi mo si PRRD, Diyos ko naman. Buong Pilipinas naman, alam yan, nag-iinarte pa kayo dyan.
Kayo-kayo na lang naglulukuhan pa.
Lawmakers and political parties made their manifestations in support of House Speaker Romualdez. During the session break, lawmakers and the House leadership had already expressed their support for ACT Teachers Party List Representative France Castro.
Ayan, suportahan niyo yan. Suportahan niyo yung kabaro ninyo. Kahit na yung mga kaibigan niyan na mga terorista, pinapatay yung mga sundalo natin, suportahan niyo. Suportahan niyo yan kahit na may kaso ito ng kidnapping at pagbi-brainwash ng mga kabataan. Suportahan niyo yan. Oo, suportahan niyo yung Makabayan Bloc. Eh, ano naman yan eh. Siyempre nga naman eh, kumahol ng kumahol yan. O tas nagsampa pa ng demand. Suportahan niyo. O, suportahan niyo yan. Okay yan, okay yan.
Who was condemned by former President Duterte in an interview. The ex-chief executive also hit the August chamber and described it as the most rotten institution. Rosa Licoz, UNTV News.
You know, di ba? You were tagged as the most rotten institution. O anong gagawin ninyo? Pagka tinag kayo na gano'n, didemanda niyo yung nagsabi? Hindi. You prove to that person na hindi totoo. And then, if you want to sue them, sue them. Ganun lang yun. Hindi yung gagamitin niyo pa yung mga ano ninyo, yung mga entablado para sa mga kaekekan nyo.